Sa panig na ito, ang grupo ni Kanin pagkatapos ng ilang sandaling pagtakas ay napagod na rin, huminto sa isang sulok sa gilid ng kalsada na parang nawawala ang anyo. Si Kanin ay malakas na nagsalita, sinisigaw, ang lalaking ito ng dilim, hindi lang tinanggihan ang aking kondisyon, kundi binalaan pa ako. Hintayin mo lang na makabalik ako sa realidad, tiyak na hahanapin kita at papatayin. Sa pagkakataong iyon, mula sa isang eskinita ay lumabas ang isang lalaki at bumati, "Kumusta, Ate Kanin? Ako si Mau Diton, maaari mo akong tawaging Lolo Mau. Nasa level 2 ako ngayon at may alam akong ilang mga tip para mag-level up. Maaari kitang tulungan mag-level up, kaya ang 1,000 10,000 ba ay papayag ka pa rin?" Naiinis si Kanin, nakatawid ang mga braso at sumagot, "Tip, anong tip ba yan?" Ngumiti si Mau ng tuso at sumagot, "Hindi ko ito sasabihin sa karaniwang tao, pero para kay Ate Kanin, bilang pagpapakita ng sinseridad, pwede akong magbigay ng exemption sa'yo ng isang beses. Sa ganitong sitwasyon, kung gusto mong mag-level up, kailangan mong ilaan ang 5 puntos ng pangunahing attribute, lahat ay ilalagay sa speed stat. Sa ganitong paraan, kapag tumakbo tayo ng buong lakas, mas mabilis tayo kaysa sa mga grip na yon. Naiintindihan mo ba?" Nang marinig ito, nagulat si Kanin, biglang bumuka ang bibig niya, at sa loob niya ay natuwa, "Ah, ganun pala yan. Ganun pala ang laro." Nang marinig ito, nagulat si Kanin, biglang bumuka ang bibig niya, at sa loob niya ay natuwa, "Ah, ganun pala yan. Ganun pala ang laro. Peste, inilaan ko na ang 5 puntos ng attribute sa lakas, sayang. Mabuti na lang may nakakaalam ng laro." Matapos mag-isip, tumingin siya kay Mau at nagmungkahi, "Medyo interesante ka nga. Sige, tulungan mo akong mag-level up. Pero hindi ka kasing lakas ng dilim, kaya bibigyan kita ng 500,000. Tanggap mo ba? Itaas mo ako sa level 3, pagkatapos ay babalik ako sa totoong mundo at ipapadala ko ang pera sa'yo." Agad na natuwa si Mau at sumagot, "Walang problema." Kahit malakas ang lalaking dilim na yon, mukhang may problema ang utak niya. Napakadaling magbigay ng pera pero ayaw niya, talaga namang tanga. Sa parehong oras, bumalik na rin si Qin Feng sa lihim na lugar. Nang makita ang aura ng halimaw sa harap niya, medyo nag-alala si Qin Feng at naisip, totoo nga, ang boss na ito ay umabot na sa silver level. Ang kulay abo na ulap ay yumakap sa katawan nito, at patuloy pa itong lumalawak. Mula silver level hanggang golden level, abutin ng 7 hanggang 8 oras, kailangan kong maghintay ng matagal. Hindi nag-atubili, ginamit niya ang malamig na mga mata at naglunsad ng nakakalason na shuriken patungo sa halimaw. Bigla ang tinamaan ng halimaw at hindi nakapag-react agad kaya mabilis na bumaba ang nito ng 659.
Sinamantala ni Qin Feng ang pagkakataon at ginamit ang IE NTIC na naglabas ng sunod-sunod na mga aura na pahalang sa halimaw. Patuloy na bumaba ang yin nito, 219, 219, 219. Napansin niya na hindi pa rin ubos ang yin ng halimaw, kaya lumipad siya pataas at nag-isip, ang silver level boss ba ay may G na 2 tandang bawas 3 beses ng bronze level boss? Pinagsama niya ang lakas sa katawan, maraming itim na mga dulo na may aura ang lumabas, at mabilis na naglaho mula sa paningin ng halimaw. Pagkatapos ay nagsimulang mag-activate ang lason sa shuriken, at narinig ang masakit na mga sigaw ng halimaw. Nakatingin si Qin Feng mula sa gilid at naisip na kailangan pa ng 2 tandang bawas 3 nakakalason na shuriken para mapatay ito. Biglang nagkaroon ng malakas na pagsabog sa lugar ng halimaw at makapal ang usok sa paligid. Nang mawala ang usok, nakita ang halimaw na may maraming sugat at nakatayo lang sa isang lugar. Nakatayo si Qin Feng mula sa malayo at naisip, ang halimaw na ito ay isang magic system boss. Karamihan sa mga kakayahan nito ay area attacks at mataas ang damage. Pagkatapos maghagis ng nakakalason na shuriken, kailangan agad na umatras at lumayo sa saklaw ng atake nito. Kung tatamaan ako sa kasalukuyang li at defense ko, tiyak na mamamatay ako. Biglang nagising ang halimaw, tumingin ito kay Qin Feng ng malamig. At gamit ang lakas ng magic orb sa ulo nito ay sumugod ito upang atakihin siya. Agad na umatras si Qin Feng at naisip, kailangan kong hintayin matapos ang cooldown ng stealth skill. At mahina na ang atake ng boss bago ito umatake. Pagkatapos ay agad na magtago para makaiwas sa atake. Tama nga, pagkatapos ng ilang habulan, unti-unting nanghina ang lakas ng halimaw, huminto ito at buong katawan ay nanginginig habang humihina ang mga huni. Tama nga, pagkatapos ng ilang habulan, unti-unting nanghina ang lakas ng halimaw, huminto ito at buong katawan ay nanginginig habang humihina ang mga huni. Nakita ang pagkakataon, puno ng determinasyon ang mga mata ni Qin Feng at sinabi, ngayon na. Agad siyang lumapit sa harap ng halimaw at ginamit ang EANTIJ. Isang diretsong atake sa ulo nito na nagbawas ng 659, 219 na di. Nang hindi na makalaban, nagmadaling lumayo ang halimaw. Masaya si Qin Feng sa likod at naisip, nakita ng boss na bumaba ang Li kaya nagsimulang tumakas. Mabuti, mas madali ang laban ngayon kaysa kung magulo bago mamatay. Hindi niya hinayaan ang halimaw na makatakas, pinagsama ang lakas sa braso. At naglabas ng isang aura upang tapusin ang halimaw. Mabilis na lumabas ang abiso, napatay mo ang halimaw, silver level boss, nakatanggap ka ng 1,800 nasi. Congratulations, na level up ka sa level 5.
Nakakuha ka ng 4 evolution points. Nakakuha ka ng 124 araw na lifespan, maaaring ipagpalit. Congratulations, na level up ka sa level 5. Nakakuha ka ng 4 evolution points. Nakakuha ka ng 124 araw na lifespan, maaaring ipagpalit. Nang mabasa ang abiso, masayang tumawa si Qin Feng, haha, dalawang level ang na-level up ko. At nakakuha pa ako ng 4 evolution points. Sa gantimpalang ito, ay level up ko ang skill na Greedy Hand. Lumabas ang abiso, skill na Greedy Hand ay matagumpay na na-upgrade. Nakakuha ka ng 4 evolution points. Nakakuha ka ng 4 evolution points. Nakakuha ka ng 124 araw na lifespan, maaaring ipagpalit. Nakakuha ka ng 124 araw na lifespan, maaaring ipagpalit. Nagulat si Qin Feng at naisip, diretsong nakatanggap ng dalawang beses na bonus. Nagulat si Qin Feng at naisip, diretsong nakatanggap ng dalawang beses na bonus. Ang silver boss na ito ay nagbigay sa akin ng 12 evolution points at 372 araw na lifespan na maaaring ipagpalit. Sa bonus ng Greedy Hand, isa sa mga loot mo ay may upgrade mula silver hanggang golden level. Tiningnan niya ang item sa ilalim ng balat at masayang sinabi, ito ang golden level headgear. Siguro ito ang Greedy Hand sa rare level, may 20% chance na ang bonus loot ay tumaas ng isang level. May 7 o 8 na items, pero ang backpack ko ay may 10 slots lang. Hindi ko pwedeng palaging pumatay ng boss at agad umuwi. Sayang ang oras, sana bigyan ako ng halimaw ng isang ring o kung anuman para madagdagan ang slots ko. Habang nagsasalita, may liwanag na lumabas mula sa item at nagulat siya. Ito ang transition pabalik sa dealer. Hindi tulad ng mga nakaraang malulungkot na pagbalik, sa pagkakataong ito ay masayang sumigaw siya, ah, sa wakas ay buhay pa rin ako at nakabalik. Hindi tulad ng mga nakaraang malulungkot na pagbalik, sa pagkakataong ito ay masayang sumigaw siya, ah, sa wakas ay buhay pa rin ako at nakabalik. Nakita ito ng dalawang kasapi sa kanang bahagi at tumawa, mabuti na lang at si Wang Meng ang boss, kaya nakapag-level up tayo sa level 3 at nakabalik sa maliit na bayan. Mabuti na lang at si Wang Meng ang boss, kaya nakapag-level up tayo sa level 3 at nakabalik sa maliit na bayan. Ito ang pagsisikap nating lahat, sabi ni Kanin ng may pasasalamat. Tama, tama, sobrang galing ni Wang Meng na boss. Pagkatapos ay nagkunwaring nahihiya si Kanin at sinabi, huhu, sayang lang wala akong oras para makipagkaibigan sa boss.
Huhu, sayang lang wala akong oras para makipagkaibigan sa boss. Isang kasapi ang nakinig at nagpakalma, hindi naman siguro, kung suot mo ang bagong gear na ito, siguro papayag siya. Hindi naman siguro, kung suot mo ang bagong gear na ito, siguro papayag siya. Lumabas ang leaderboard, ang number 1 ay ang Dilim, isang assassin sa level 5, number 2 ay si Wang Meng, isang warrior sa level 3, number 3 ay si Balala, isang warrior sa level 3. Umabas ang leaderboard, ang number 1 ay ang Dilim, isang assassin sa level 5, number 2 ay si Wang Meng, isang warrior sa level 3, number 3 ay si Balala, isang warrior sa level 3. Isang warrior sa level 3. Nang makita ang leaderboard, nagulat ang mga tao sa bayan at sinabi. Bagong update sa leaderboard, umabot na sa level 5 ang Dilim. Mula level 3 diretso sa level 5, gaano kaya kalakas ang Zikon boss na ito? 10 minuto lang ang nakalipas, nakita ko ang boss na nagbebenta ng gear. Tapos bigla na lang nag-level up ng 2 level ng mabilis. Ang kapatid kong babae ay 18 na taong gulang. Sana magustuhan siya ng boss para makakuha rin ako ng pabor. Tulungan mo akong mag-level up, sige na, 1,000 10,000, hindi man lang siya nagpakita ng interes. Paano pa kaya siya magpapakita ng interes sa kapatid mo? Samantala, si Balala sa isang tabi ay napapailing, grabe, kakapasok ko lang sa level 3, tapos ang matanda ay nasa level 5 na, may palagay pa ba siya sa amin? Samantala, si Balala sa isang tabi ay napapailing, grabe, kakapasok ko lang sa level 3, tapos ang matanda ay nasa level 5 na, may palagay pa ba siya sa amin? Narinig ito ni Wang Meng at malakas na nagbigay ng aliw, ehem, Trina, huwag kang masyadong mag-alala. Bawat isa sa atin ay babalik sa realidad at ipapaalam sa ating mga mahal sa buhay at mga kaibigan tungkol sa banal na laro gamit ang baka. Maaaring magulo ang mundo, kaya dapat nating ihanda ang ating mga malalapit sa atin. Nang marinig ito ng lahat, sumang-ayon sila, sige, mag-ingat kami. Ganun na lang, bumalik ang grupo sa realidad, sa isang kwarto, si Wang Meng ay gising na ng pagod. Nang makita siya, narinig pa rin ang mga tao na nag-encourage ng malakas, tingnan nyo, gising na si Wang Meng. Ipaalam sa leader ng grupo, gising na si Wang Meng. Lumapit ng may pag-aalala ang mga miyembro at tinanong siya, Wang Meng, ano ang nangyari sa'yo, ayos ka lang ba? Pinag-aalala mo kami ng sobra, alam mo ba kung ano ang nangyari sa'yo kanina? Ang katawan mo ay naging transparent, huwag mo akong takutin, Wang Meng, sinabi ko na sa'yo kahapon na magpahinga ka na.
Tutulungan kitang bantayan ang iyong kalagayan. Pinag-aalala mo kami ng sobra, alam mo ba kung ano ang nangyari sa iyo kanina? Ang katawan mo ay naging transparent, huwag mo akong takutin, Wang Meng, sinabi ko na sa'yo kahapon na magpahinga ka na. Tutulungan kitang bantayan ang iyong kalagayan. Hindi pa makabawi si Wang Meng, medyo malabo pa ang isip niya, tahimik siya ng matagal. Pagkatapos, sa gusali ay narinig ang mga tao na nagmamadaling nagsabi, tawagan niyo agad ang lahat, mag-ensayo muli tayo, may malaking nangyari. Dito na nagtatapos ang ensayo ngayon. Mga kaibigan, kung nagustuhan nyo, pakipindot ang like, share, at subscribe sa channel para magkaroon kami ng inspirasyon sa paggawa ng bagong video. Bukod dito, maaari nyo rin kaming suportahan sa pamamagitan ng pagtaas ng views o pag-donate gamit ang impormasyon sa ibaba ng paglalarawan. Ngayon, paalam at magkita-kita tayo muli. At huwag kalimutan mag-subscribe sa channel, hehe. Pagkaraan, mula sa loob ng silid ng pulis, nagsalita si MJ. May nagtanong, sinabi mo dati na nakapagtatag ka ng isang koponan na may nakatagong propesyon, na kapag kinakailangan ay parang pinapatay ngunit may taong sumasagip. Napikit ang noo ni Wang Meng, tumingin ng matalim at sumagot, ang pangalan niya ay Shadow nang iligtas niya kami. Si Shadow ay nasa antas 3 pa lamang, ngunit nang kami ay umabot sa antas 3, siya ay nasa antas 5 na, at tumalon pa ng 2 antas upang maabot ang antas 5. Medyo hindi makapaniwala ang kapitan ng koponan, pinatama ng malakas ang kamay sa mesa at napabulalas, tumalon ng 2 antas. Kung umabot na siya sa antas 5 ngayon, hindi ba siya ang numero 1 sa buong mundo? Paano niya nagawa iyon? Maingat na nagbigay ng hula si Wang Meng, marahil ay napatay niya ang isang boss o ganoon. Isang miyembro na nakaupo sa tabi ay nagtanong ng may pagdududa. Ayon sa sinabi mo, umabot si Shadow sa antas 3 isang oras mula sa pagtatapos, kaya bakit hindi pa siya nakabalik sa realidad? Hindi ba siya walang kamag-anak sa totoong buhay at hindi kailangang ipaalam sa kanila? Bumaba ang mukha ni Wang Meng, mahigpit na pumikit at malungkot na sumagot, hindi ko alam yon, pero maaaring hindi siya totoo. Hindi tumigil sa pagtatanong si Anwo sa tabi, ha, baka si Shadow ay isang taong naglakbay sa oras. Ha, baka si Shadow ay isang taong naglakbay sa oras. Ang mga taong naglakbay sa oras, hindi ba karaniwan ay mabilis ang pag-usad ng kwento? Pagkatapos ng sinabi ni Anwo, biglang naging tahimik ang buong paligid. Mukhang naramdaman din ni Anwo na hindi angkop ang sinabi niya, kaya tumigil siya at nagtanong, mali ba ang sinabi ko? Mahigpit na nagbabala ang kapitan, sinabi mo na dati na dapat ay magbasa ka ng mas kaunting nobela. Sa ganitong seryosong sitwasyon, huwag magbiro ng ganoon. Pagkatapos ay mahinahong sinabi niya, ang impormasyong ibinigay ni Wang Meng tungkol sa larong Divine Abandon ay eksaktong tugma sa impormasyong ibinigay ng mga nakatataas.
May isang bagong pag-aaral na nagpapakita na may ilang matatandang tao na namatay agad pagkatapos matulog. Matapos mangalap ng datos at ikumpara ang mga bumalik sa realidad, nakumpirma na ang mga ito ay namatay ng maraming beses sa laro. Sa madaling salita, kung ang buhay sa laro ng Divine Abandon ay nareset ng walang dahilan, mamamatay sila sa totoong buhay. Isang miyembro ang namangha at napabulalas, isang pambihirang bagay ito na lampas sa ating pangunawa. Kalma na sinabi ng kapitan, malamang ay dumaranas tayo ng isang hindi pa matukoy na supernatural na pagsalakay. Nag-utos ang itaas na magtatag ng isang pangunang koponan batay sa mga lokal na lugar. Tuklasin ang larong Divine. Isang miyembro ang namangha at napabulalas, isang pambihirang bagay ito na lampas sa ating pangunawa. Kalma na sinabi ng kapitan, malamang ay dumaranas tayo ng isang hindi pa matukoy na supernatural na pagsalakay. Nag-utos ang itaas na magtatag ng isang pangunang koponan batay sa mga lokal na lugar. Tuklasin ang larong Divine Abandon at magbahagi ng intelihensya, kailangang magtatag ng isang propesyonal na hukbo sa lalong madaling panahon. Isang malaking pangyayari ito na nakakaapekto sa buong mundo. Sa ngayon, nagsusumikap ang lahat ng bansa upang tuklasin ang larong Divine Abandon. Kung mahuhuli tayo dito, mawawala ang ating kalamangan sa pandaigdigang entablado. Kaya kailangan nating mangalap ng intelihensya sa anumang paraan. Anwo, itatalaga kita bilang kapitan ng koponan isa. Nang marinig ang utos, biglang tumayo si Anwo at malakas na sumagot. Pagkatapos ay tumingin siya kay Wang Meng at nagbigay ng utos, si Wang Meng ang bise-kapitan, maaari ninyong piliin ang mga miyembro ng inyong koponan. Mabilis na tumayo si Wang Meng at tinanggap ang utos. Pagkatapos ay pinaalalahanan ng kapitan si Wang Meng, ayon sa paglalarawan mo. Mabait si Shadow, maaari mong subukang maging kaibigan niya. Ang dahilan kung bakit itinalaga ko si Anwo bilang kapitan ay dahil sa tingin ko mas angkop ang kanyang personalidad para imbestigahan si Shadow. Sana ay matuklasan niyo ang tunay na pagkakakilanlan ni Shadow sa lalong madaling panahon. Mas mabuti kung kumatawan siya sa gobyerno upang makipagtulungan kay Shadow at makuha ang impormasyong hawak niya. Ang pinakamahalagang gawain ng iba sa yugtong ito ay panatilihin ang katatagan ng lipunan, naintindihan ba? Lahat ay sabay na sumagot ng malakas. Kasabay nito, sa paaralan ni Qin Xiaoyu, nagtitipon-tipon ang mga babaeng estudyante at pinag-uusapan ang mga nangyari. Sinabi ni Baiyu na kapag natutulog ang mga tao sa parehong lugar, lalabas sila sa parehong maliit na bayan ng mga baguhan. Totoo ba?
Hindi, gusto kong umuwi, kailangan kong alagaan ang mga magulang ko. Hindi sila naglalaro ng laro dati, natatakot akong hindi sila makakaangkop. Huwag mong gawing pabigat ang sarili mo, sa katunayan, maaari nating paunlarin muna ang ating sarili bago alagaan ang mga magulang. Nakatuon si Qin Xiaoyu sa teleponong hawak niya at tahimik na iniisip, malaking bagay ang nangyari, pero bakit walang galaw si Qin Feng? Bakit hindi siya humingi ng tawad sa akin? Bakit siya kayabang? Dati, tuwing nagagalit ako, sinusubukan niya akong aliwin, pero ngayon hindi lang niya ako hindi pinatahimik, binugbog pa niya ako. Kahit ang mga magulang ko ay hindi pa ako binugbog. Sa puntong ito, nagalit si Qin Xiaoyu, puno ng galit ang mga mata, hindi ba ako pumupunta lang sa paaralan para manood ng konsyerto ni Song Fei? Namatay si Qin Feng, kung hindi siya humingi ng 1,000 beses na paumanhin sa akin ngayon, hindi ko siya kailanman patatawarin. Yene, buti na lang nanood ako kay Song Fei kahapon, kung hindi, kapag nangyari ang mga bagay sa larong Divine Abandon, baka mahirapan akong magkaroon ng pagkakataon sa hinaharap. Paulit-ulit na bumalik sa isip ni Qin Xiaoyu ang larawan ng konsyerto ni Song Fei kahapon. Si Song Fei, nakasuot ng eleganteng damit ng Xieli, ay nagtatanghal sa gitna ng hiyawan ng mga tao sa ibaba, habang si Qin Xiaoyu ay nakatingin ng may damdaming humahanga, "Song Fei, miss na miss kita." Habang nalulunod sa kasiyahan ng kahapon, biglang naalala ni Qin Xiaoyu ang isang bagay. Malaki ang mga mata ni Qin Xiaoyu at masayang naisip na, kung kapag natutulog ay pumapasok sa laro, siguradong papasok din si Song Fei doon. Kapag nasa laro, mahahanap ko siya. Napakabilis na umabot si Bai Yu sa antas 3, siguradong isang eksperto na siya, kailangan ko siyang tanungin. Pagkatapos ay mabilis na pinalitan ni Qin Xiaoyu ang kanyang uniforme ng isang sexy na damit pang tulugan, pagkatapos ay humiga sa kama at komportableng nag-text kay Bai Yu. "Bai Yu, eksperto, may mga estratehiya ka ba na ituturo sa akin?" Labis na nagulat si Bai Yu nang makatanggap ng mensahe, pagkatapos ay mabilis na nag-isip, "O, Qin Xiaoyu. Ang Diyosa na tulad niya ay lumapit sa akin para malaman ang estratehiya. Ito ay isang magandang pagkakataon, kung mahuli ko si Qin Xiaoyu, hihihi." Hindi na nag-aksaya ng oras si Bai Yu at mabilis na nag-text ng sagot, "Dudu, tinanong mo ang tamang tao. Sasabihin ko sa iyo ang isang lihim, kapag pumasok ka sa laro, lahat ng iyong mga attribute points ay dapat ilagay sa agility. Kung hindi mabilis ang iyong bilis, papahirapan ka ng mga halimaw." Tinanong ni Qin Xiaoyu, "Paano kung ako ay isang mage? Kailangan ko pa bang dagdagan ang aking agility?"
Sumagot si Baiyu, ang agility ay hindi ganap na walang silbi sa mga spellcaster, maaari nitong pabilisin ang casting speed at napakahalaga sa unang yugto. Nagbigay si Qin Xiaoyu ng mungkahi, pero paano kung hindi ko pa rin matalo kahit na mabilis ako? Pagkatapos basahin, sumagot si Baiyu, huwag kang mag-alala, Dudu, kapag may tao sa bayan na umabot sa antas 5, sisindi ang teleportation formation sa bayan, at doon maaari kang bumuo ng koponan para mag-level up ng malaya. Kapag may teleportation formation na, hahanapin kita at dadalhin kita, nakamit na ang unang layunin, masayang sagot ni Qin Xiaoyu. Epektibo talaga ang mga tagasunod na ito. Nakahanap na ako ng tagapagtanggol. Yele, Qin Feng, bilang paggalang sa iyo, papasok na ako sa laro ngayon. Kung magpapatuloy kang magkunwari, hindi ko alam kung ilang antas na ang malalampasan ko sa iyo kapag pumasok ka na, at hindi na kita tutulungan mag-level up. Sa kabilang banda, si Qin Feng, habang tinitingnan ang kumikislap na liwanag mula sa item, ay hindi titigil sa pagkabigla at nagtatanong sa sarili, ito ba ay? Lumabas ang impormasyon tungkol sa item, Ring of the Primordial Turtle, Golden, para sa lahat ng propesyon. Lahat ng attributes ay nagdadagdag ng 8, Elemental Resistance laban kay Shadow ay nagdadagdag ng 26, Attack at Weakness Coefficient ay nagdadagdag ng 1, kinakailangang kagamitan antas 4. Binasa ni Qin Feng ang talaan ng anunsyo, at siya ay nagulat, ang pagtaas ng 8 puntos sa mga katangian ay katumbas ng 32 puntos sa kabuuan ng mga katangian. Ang singsing na ito ay katumbas ng lahat ng mga katangian na makukuha lamang ng iba kapag naabot nila ang antas 3. Bukod pa rito, mayroon din itong resistensya laban sa elementong shadow na napaka-epektibo laban sa mga undead na nilalang. Ang unang porsyento ng pag-atake sa mahihinang bahagi ay 1.5 beses, at sa tulong ng singsing, tataas ito sa 1.6 beses na hindi rin naman pangit. Hindi pa siya makapaniwala nang lumabas ang impormasyon tungkol sa isa pang kakayahan, Sven Lin Yisien, Baiyu, isang kakayahan ng assassin. Tumakbo siya sa isang direksyon ng mabilis hanggang sa 15 metro, at lumipat sa stealth mode na tumatagal ng 5 segundo, na lumilikha ng 3 mga hiwa sa lahat ng kalaban sa daraanan na may cooldown na 12, 10 oras 43 minuto segundo. Kinakailangan na maabot ang antas 4, ang lapad ng hiwa ay 2.1 metro, bawat hiwa ay nagdadagdag ng 100 puntos ng lakas ng pag-atake, 100% ay itinuturing na pag-atake mula sa likuran, ngunit hindi ito makakapinsala sa mahihinang bahagi. Hindi nag-aksaya ng kahit isang sandali, mabilis na ginamit ni Qin Feng ang bagong kakayahan. Ito ay isang malakas na kakayahan na may malawak na saklaw ng pinsala habang gumagalaw at may kasamang stealth pa, kaya tinutunan niya ito agad. Ngunit napansin niya na may ilang mga punto pa para sa ebolusyon.
Kaya inuna niyang i-evolve ang Greedy Hand. Gamit ang kanyang lakas upang i-convert ang mga puntos ng ebolusyon, pinalakas niya ang Greedy Hand. Lumabas ang anunsyo, gumamit ka ng 8 puntos ng ebolusyon, natitira ang 4, ang Greedy Hand ay mula sa Jade patungong Diamond, isang kakayahan ng assassin. Maaari itong gamitin sa mga bangkay ng undead, na may 160% hanggang 220% na tsansa na makakuha ng karagdagang pangunahing gantimpala. Ang mga karagdagang pangunahing gantimpala ay may 20% hanggang 40% na tsansa na tumaas ang kalidad. Ang malakas na enerhiya mula sa kamay ay naglabas, at masayang sabi niya, tama ang hula ko, ngayon kapag pumatay ako ng halimaw, tiyak na makakakuha ako ng 2 pangunahing gantimpala. Ang pagpatay sa isang halimaw ay katumbas ng pagpatay ng iba ng 3, at may natitirang 4 na puntos ng ebolusyon, kaya maaari nang i-upgrade ang SN Lenji CL sa antas 3. Sunod-sunod na lumabas ang mga anunsyo, gumamit ka ng 3 puntos ng ebolusyon, natitira ang isa. Ang ACN Line CL ay mula sa Baiyu patungong Golden at pagkatapos ay Platinum, isang kakayahan ng assassin. Tumakbo siya ng mabilis, ang maksimum na distansya ay tumaas mula 15 hanggang 18 hanggang 21 metro, at lumipat sa stealth mode na tumatagal mula 5 hanggang 6 hanggang 7 segundo. Lumilikha ito ng 3 hanggang 4 hanggang 5 mga hiwa sa lahat ng kalaban sa daraanan, na may cooldown na 12, 10 oras 43 minuto segundo. Kinakailangan na maabot ang antas 4, ang lapad ng hiwa ay mula 2.1 hanggang 2.6 hanggang 3.1 metro. Bawat hiwa ay nagdadagdag ng 100 hanggang 200 puntos ng lakas ng pag-atake. Matapos basahin ang lahat ng anunsyo, nagtanong siya sa sarili, bakit hindi nabawasan ang cooldown? Nakakainis, pero kahit ganun, sa tulong ng SN Line GCL, maaari na akong magkaroon ng walang katapusang stealth. Ang iba pang mga bagay ay basura na lang, pero ang librong ito ng kakayahan ng mandirigma sa antas ng Baiyu Ziden Denji ay maaari pa ring ibenta para sa kaunting pera. Habang nakatutok siya sa sistema, may narinig siyang mga kaluskos mula sa likuran. Nagulat siya at lumingon, at nakita ang tatlong mabagsik na halimaw na mabilis na lumalapit sa kanya. Hindi niya hinintay na umatake sila, agad siyang lumipad at ginamit ang Thon Yes para hiwain ang mga level 4 na 4 na paa na halimaw, tamang-tama para subukan ang lakas ng Thon Yen. Nang ma-activate ang Thon Mabilis itong gumawa ng maraming hiwa sa mga halimaw na hindi na nila maiwasan. Sa loob ng ilang sandali, ang lupa sa paligid ay napuno ng dugo at tuluyang nawasak ang mga halimaw. Lumabas ang anunsyo, pinatay mo ang level 4 na 4 na paa na halimaw, nakatanggap ka ng 80 puntos ng karanasan, nakatanggap ka ng 5 araw na buhay, maaaring ipagpalit. Habang pinagmamasdan ang mga halimaw na unti-unting naglalaho sa kawalan, nag-isip siya ng malalim, napabuti ang bisa sa pagpatay ng halimaw kung gagamitin ang lason na shuriken. Kailangan ang hindi bababa sa 2 shuriken para patayin ang isang halimaw, at mas maikli ang laban, mas maliit ang tsansa ng mga hindi inaasahang pangyayari. Ang kasalukuyang buhay na maaaring ipagpalit niya ay 618 araw, ngunit para mailagay ang mga kagamitan at kakayahan sa praktis, kailangan ang buhay na maaaring ipagpalit na hindi bababa sa 2 taon at kalahati, o mas eksakto, 400 araw. Balik sa pagbebenta ng mga gamit sa tatlong matagal na panahon. Halos naabot na ang minimum na limitasyon ng buhay na maaari.